Tahimik ang buong hasyenda. Naririnig ang mahihinang tunog ng hangin na umiihip sa malalabay na puno. Ang araw ay papalubog na, nagbibigay ng ginintuang liwanag sa paligid. Sa ilalim ng isang lumang puno ng ilang-ilang, nakaupo si Elias, nag-aayos ng isang lambat para sa panghuhuli ng isda. Pawisan siya, ngunit kitang-kita ang katahimikan sa kanyang mukha. Maya-maya, may lumang-lumang sasakyang dumaan sa harap ng hasyenda. Bumukas ang pinto at isang babaeng nakaputing summer dress at may dalang maliit na bag ang bumaba. Pinagmasdan niya ang paligid. Tila ninanamnam ang hangin ng lugar na matagal niyang hindi nasilayan. Si Isabela. Hawak niya ang kanyang palda habang unti-unting naglalakad papasok sa loob ng lumang bakuran. Malalim siyang huminga, sabik sa muling pagbabalik sa lugar ng kanyang pagkabata. Mahina ang bulong sa sarili, may bahagyang mangiti. "Parang walang nagbago," wika ni Isabela. Biglang may sumigaw mula sa hindi kalayuan. Tita Merly, may-ari ng sari-sari store, malakas at masaya. "Aba, Isabela, iho, andyan na ang prinsesa ng hasyenda." Napalingon si Elias, napatigil sa ginagawa. Sa unang pagkakataon matapos ang ilang taon, nakita niyang muli ang kanyang matalik na kaibigan, si Isabela. Sandali siyang natigilan, ngunit agad niyang ibinalik ang kanyang atensyon sa ginagawa, pilit na iniiwas ang tingin. Ngunit napansin ito ni Isabela. Agad siyang lumapit kay Elias, dala ang matamis na ngiti. "Hindi mo man lang ba ako babatiin, Elias?" Wika ni Isabela. Hindi agad tumingin si Elias, ngunit nang marinig ang boses ni Isabela, hindi niya napigilang mapangiti ng bahagya. Itinigil niya ang ginagawa at tumingin kay Isabela, na ngayoy nakatayo sa kanyang harapan. Mababa ang boses ni Elias, may halong pagkamangha. "Ikaw ba talaga yan, Isabela?" Tumawa ng mahina si Isabela, itinupi ang mga kamay sa harapan, parang batang kinakabahan. "Bakit? Nagbago ba ako?" Napatingin si Elias sa kabuuan ng dalaga. Mas elegante na ito ngayon, mas pino ang kilos. Ngunit sa kanyang mata, siya pa rin ang dating batang nakikipaghabulan sa kanya sa palayan, ang kaibigang hindi niya inakalang magbabalik. "Hindi, ikaw pa rin ang kakilala ko noon, pero mas maganda ka na ngayon." Wika ni Elias. Napatingin si Isabela sa kanya, namula ng bahagya. Ngunit agad niyang itinago ito sa pamamagitan ng isang maliit na tawa.
Aba, marunong ka na palang magbiro ngayon, Elias. Tumingin sa kanya, seryoso, ngunit may halong lambing. Hindi ako nagbibiro, sabi ni Elias. Biglang may ilang batang dumaan at sumigaw. Mga bata, nang aasar, tumatakbo. Ay! Si Kuya Elias at Ate Isabela, magkasama ulit. Bagay sila. Napatawa si Isabela. Ngunit si Elias ay hindi makatingin ng diretsyo. Masayang bumaling si Isabela kay Elias, nagbibiro. Ano? Bagay daw tayo? Umiwas ng tingin si Elias, nangingiti ngunit nagpipigil ng emosyon. Kung ano-ano namang pinagsasabi ng mga yon. Tahimik silang dalawa sa loob ng ilang segundo, ngunit ramdam ang bigat ng kanilang mga damdamin. Sa loob ng mga taon ng pagkakalayo, hindi nila namalayang may mas malalim palang nararamdaman para sa isa't isa. Habang lumalalim ang hapon, dahan-dahang bumaba ang araw. Tinatampok ang kanilang figura sa ginintuang liwanag. Sa kanilang puso, alam nilang ito ang simula ng isang bagay na mas malalim. Isang pagmamahalan na hindi pa nila ganap na nauunawaan, ngunit handang tuklasin. Makalipas ang ilang oras, ang araw ay tuluyan ng lumubog at ang hangin ay naging mas malamig. Nakaupo sina Isabela at Elias sa ilalim ng punong ilang-ilang, nag-uusap habang pinagmamasdan ang alon ng palayan sa ilalim ng buwan. Nakasandal sa puno si Isabela, mahina ang boses. Ang tagal din nating di nagkita, ano? Nakatingin sa bituin si Elias, malamig ang tingin. Apat na taon, Isabela. Nagtama ang tingin nila ni Isabela, may halong lungkot ang kanyang mata. Apat na taon nga. Ang tagal. Huminga ng malalim si Elias, bumaling sa kanya. Ba't di ka man lang sumulat o bumisita kahit minsan? Yumuko si Isabela. Nilalaro ang damo sa tabi niya. Tila may gustong sabihin ngunit hindi maamin. <clears throat> Hindi ko alam kung paano, Elias. Parang may pumipigil sa akin. Nagtataka si Elias. Lumapit ng bahagya. Anong ibig mong sabihin? Tahimik si Isabela. Inalala niya ang madilim na panaginip, ang malamig na titig ng kanyang ina, at ang bulong na laging bumabagabag sa kanya tuwing gabi. Hindi niya masabi. Hindi niya maintindihan. Umiwas ng tingin si Isabela, pilit ngumiti. Wala. Baka na-overwhelm lang ako sa bagong mundo ko sa Maynila. Ang dami kong bagong natutunan, bagong kaibigan. Pero iba pa rin dito, Elias. Mas totoo, mas uh, payapa.
Napangiti ng bahagya si Elias, tumingin sa paligid. Oo, dito. Walang ingay ng lungsod. Dito, puro kalikasan, mga palayan, at ang sariwang hangin. Napatawa ng mahina si Isabela, saka tumingin sa kanya ng diretso. At, nandito ka rin. Natigilan si Elias. Sa loob ng ilang segundo, wala siyang nasabi. Ngunit bago pa siya makasagot, biglang lumakas ang ihip ng hangin. Nagsimulang umuga ang mga sanga ng puno. Tumaas ang balahibo ni Elias. May kakaibang enerhiyang bumalot sa paligid. Naramdaman ang kilabot ni Elias, agad na tumayo. Isabela, may kakaiba sa paligid. Si Isabela naman ay napapikit. Tila may nararamdamang sakit sa kanyang ulo. Nakita niyang parang lumabo ang paligid at sa isang iglap, nasa ibang lugar na siya, isang madilim na altar, may kandilang pula at isang anino sa kanyang harapan. Anino sa panaginip bulong. Oras na, malapit ka nang maging isa sa amin. Napaungol si Isabela, hawak ang ulo, nanginginig. Hindi, hindi ako. Biglang bumalik ang kanyang ulirat. Napadilat siya at ang unang nakita niya ay si Elias. Hawak ang kanyang balikat, punong-puno ng pag-aalala. Seryoso si Elias, hinahaplos ang buhok niya upang pakalmahin siya. Isabela, anong nangyayari sa'yo? Humihingal si Isabela, pawisan, nanginginig ang kamay, habang mahigpit na humawak sa bisig ni Elias. Elias, may bumubulong sa akin, may, may nag-aabang sa akin. Nagkatinginan sila. Sa kauna-unahang pagkakataon, naramdaman ni Elias na may isang bagay na hindi pangkaraniwan ang bumabalot kay Isabela. Isang misteryo na dapat niyang tuklasin bago pa mahuli ang lahat. Sa loob ng isang madilim na silid sa mansyon, naroon si Doña Leticia at Don Rafael, nakatayo sa harap ng isang lumang salamin na may kakaibang hugis. Sa refleksyon, hindi na tao ang kanilang anyo, kundi mga aswang na may pulang mata at mahahabang kuko. Mababa ang boses ni Doña Leticia, may halong kasamaan. Nararamdaman na ni Isabela ang kanyang tadhana, ngunit may isang humahadlang. Malamig ang boses ni Don Rafael lumingon kay Leticia. Si Elias, ang batang yon, kailangang mawala siya bago pa niya matuklasan ang totoo. Nagkatinginan ang mag-asawa at sa isang iglap, naglaho sila sa hangin, tila usok na biglang nawala sa dilim. Maagang gumising si Elias, bitbit ang kanyang lumang balde at lambat. Ngunit hindi siya narito para mangisda. Sa kanyang puso may bumabagabag. Ang sinabi ni Isabela tungkol sa bulong at ang kakaibang enerhiyang naramdaman niya kagabi.
Lumakad siya palapit sa matandang mangingisda sa gilid ng ilog, si Tata Maitan, isang kilalang albularyo at tagapag-ingat ng mga sinaunang lihim ng kanilang bayan. Mahina ang boses ni Elias, may pag-aalinlangan. Tata Maitan, may itatanong po ako. Hindi tumingin sa kanya si Tata Maitan, abala sa paghuli ng isda, ngunit tila alam na ang sadya ng binata. Tungkol ito sa anak ng mga Valderrama, di ba? Nagulat si Elias, ngunit hindi na siya nagtaka. Alam niyang may kakayahang maramdaman ni Tata Maitan ang mga kakaibang bagay. Tumango si Elias, seryoso. Opo, pakiramdam ko po, may hindi tama, parang may nagtatangkang kunin siya. Huminga ng malalim si Tata Maitan, saka tumingin kay Elias. Mabigat ang boses ni Tata Maitan. Ngayon mo lang ba naramdaman, iho? Matagal nang itinakda ang araw ng alay. Napakunot noo si Elias, kinakabahan. Alay? Anong ibig niyo pong sabihin? Tumayo si Tata Maitan, inikot ang tingin sa paligid, saka bumulong. Si Isabela, hindi siya tunay na anak ng mga Valderrama. Siya'y isang ulilang sanggol na kanilang inampon para palakihin, hindi bilang anak, kundi bilang alay. Natahimik si Elias. Hindi siya makapaniwala. Ngunit sa kaloob-looban niya, may bahagi ng kanyang puso ang nagsasabing totoo ito. Nagpatuloy si Tata Maitan, mahina ang boses. Sa pagsapit ng kanyang ikalabing walong kaarawan, ang kanyang dugo ang magsisilbing susi upang manatiling makapangyarihan ang kanilang lahi. Isang ritual ng kadiliman ang magaganap sa mismong gabi ng kanyang debut. Nanginginig si Elias sa galit. Hindi niya matatanggap na ang matalik niyang kaibigan, ang babaeng mahal niya, ay ituturing na sakripisyo ng mga halimaw na ito. Matigas ang boses ni Elias, puno ng determinasyon. Hindi ko hahayaang mangyari yan, Tata. Tumango si Tata Maitan, saka inilabas mula sa kanyang kwintas ang isang mutya, isang makintab na batong kumikislap sa sikat ng araw. Dalhin mo ito, Elias, ang mutya ng Diyosa ng liwanag. Ito lang ang makapagliligtas kay Isabela mula sa kapangyarihan ng kanyang pekeng pamilya. Kinuha ni Elias ang mutya. Nang mahawakan niya ito, naramdaman niya ang mainit na enerhiyang dumaloy sa kanyang katawan. Para bang isang sinaunang kapangyarihan ang gumising sa loob niya.
Alam niyang wala na siyang oras. Marangyang nakadamit si Isabela. Suot ang isang pulang bestida na tila bumagay ng husto sa kanyang balat. Ngunit sa kanyang puso may bumabagabag. Ang mga mata ng kanyang mga magulang, ni Doña Leticia at Don Rafael, ay malamig, may nililihim, at ang paligid tila ba punong-puno ng anino. Habang nagsasayawan ang mga panauhin, lumapit sa kanya ang kanyang ina, hawak ang isang baso ng alak. Malamig ang angiti si Doña Leticia, binigay ang baso kay Isabela. "Inumin mo ito, anak, para sa bagong yugto ng iyong buhay." Tumingin si Isabela sa kanyang ina, may pagdududa sa kanyang puso. Ngunit bago pa niya maiabot ang kamay sa baso, isang malakas na dagundong ang umalingawngaw sa labas. Boom! Isang malakas na tunog ng pagsabog ang yumanig sa buong mansyon. Napasigaw ang mga bisita, nagkagulo ang lahat. At mula sa pintuan, isang pamilyar na boses ang umalingawngaw. Matapang si Elias, hawak ang mutya. Dumadagundong ang boses sa galit. "Isabela, lumayo ka sa kanila!" Nagulat si Isabela, ngunit bago pa siya makagalaw, mahigpit siyang hinawakan ng kanyang ama, si Don Rafael, sa kanyang bisig. Malamig ang tinig ni Don Rafael bumaling kay Elias. "Wala ka nang magagawa, Elias. Ang tadhana niya ay hindi mo mababago." Ngunit isang kakaibang liwanag ang biglang bumalot sa katawan ni Elias. Ang mutya ng Diyosa ng liwanag ay nagningning, naglabas ng napakalakas na enerhiya na tumama kay Don Rafael. Napasigaw ito sa sakit at napaatras. Lumapit kay Isabela si Elias, hinawakan ang kamay niya. "Halika, Isabela, aalis tayo rito." Ngunit bago pa sila makatakas, biglang bumalot ang dilim sa buong mansyon. Muli ang mga bisita ay naglaho, at ang buong paligid ay tila naging isang madilim na altar. Sa gitna nito, lumutang si Doña Leticia. Ang kanyang anyo ay hindi na pangkaraniwang tao. Ang kanyang balat ay lumamlam. Ang kanyang mata ay naging pula at ang kanyang bibig ay may matatalim na pangil. Sumisigaw si Doña Leticia, puno ng galit. "Hindi mo siya madadala, Elias. Siya ay para sa amin." Mula sa kanyang kamay, isang matinding itim na enerhiya ang tumama kay Elias. Ngunit bago pa ito sumalpak sa kanya, isang mahiwagang liwanag mula sa mutya ang bumalot sa katawan ng binata na agad nagbalik ng kanyang lakas. Hinawakan ni Elias ang mutya. Itinapat ito sa harapan ni Isabela at isang napakaliwanag na liwanag ang lumabas, bumalot sa katawan ng dalaga.
Napaatras si Doña Leticia at Don Rafael. Napasigaw sa sakit habang unti-unting naglalaho ang kanilang anyo. At sa huling sigaw ng puot, tuluyan silang naglaho sa kadiliman. Nagising si Isabela sa tabi ng isang kubo. May malambot na kumot sa kanyang katawan. Sa tabi niya, nakaupo si Elias, pagod, ngunit nakangiti. Mahina ang boses ni Isabela, naguguluhan. "Elias, tapos na ba ang lahat?" Tumango si Elias, hinawakan ang kanyang kamay, puno ng pagmamahal. "Oo, ligtas ka na." Tumingala si Isabela sa langit. Ang araw ay sumikat na, at sa kanyang puso, alam niyang nagsimula na ang bagong yugto ng kanyang buhay. Malaya, kasama ang taong tunay na nagmamahal sa kanya. Sa kabila ng madilim na lihim ng kanyang nakaraan, nahanap ni Isabela ang kanyang tunay na tahanan sa piling ni Elias at sa bagong buhay na kanilang sisimulan ng magkasama. Wakas.